Alam nyo ba na may isang digmaan ang nangyari na tumagal lamang ng halos 45 minutes? Itinuturing na pinakamaikling digmaan sa kasaysayan ang digmaan sa pagitan ng United Kingdom at ng Sultanato ng Zanzibar sa Afrika. Nangyari ito noong 1896. Ano ang istorya sa pinakamaiksing digmaan sa kasaysayan at paano nga ba ito nagsimula? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Nagsimula lang ito sa hindi pagkakasundo sa pagitan ng konsulado ng United Kingdom at ng Sultanato ng Zanzibar sa halili sa trono sa namayapang sultan nitong si Hamad bin Thuwaini. Ang pamangkin na namayapang sultan na si Khalid bin Barghash ang humalili sa pwesto na hinalmahan ng mga British dahil ayon sa kanilang pagkakasunduan bilang isang protektado ng Britanya ay ayon lamang sa pag-approve ng Britanya ang pagtatalaga ng sultan sa Zanzibar. Dahil dito naglabas ng ultimatum ang konsulado ng United Kingdom sa Zanzibar na kung hindi bibitiw sa pwesto si Khalid bin Barghash ay lulusubin nila ang Zanzibar. Bilang tugon, binarikadahan ng bagong sultan ang palasyo na armado ng mahigit 2,800 na sundalo at ilang kanyon, field gun at machine gun, isang armadong yate na HMS Glasgow. Armado din ng British ng 3 cruiser at 2 gunboat at mahigit 1,050 sundalong British at Zanzibaris. Nagtapos ang ultimatum ng hindi sinunod ng bagong sultan ang babala ng mga British at pasado 9:02 ng umaga, nagpaputok ang mga barkong British at nawasak nito ang palasyo at mga depensa nito. Kumilos na rin ang nag-iisang barkong pandigma ng Zanzibar pero nawasak ito at pinalubog. Sumunod nito, nilusob ng mga sundalong British at mga kaalyadong Zanzibaris ang palasyo. Pasado 9:40 ng umaga, natapos ang putukan sa pagitan ng Zanzibar at ng mga British at sumuko si Sultan Khalid. Lumikas siya at mga kaalyadong tagasunod niya sa konsulado ng Imperial Germany bago lumipat sa kolonya ng Germany sa Afrika na kasalukuyang Tanzania. Sa loob lang ng 38 minutes, bumagsak sa mga British ang Sultanato ng Zanzibar at natapos ang pagiging isang malayang kaharian ng Zanzibar at tuluyan na itong inokupa bilang kolonya ng United Kingdom. Sa loob lamang ng 45 minutes, isang sundalong British ang nasugatan habang nasa 500 tagasunod ni Sultan Khalid ang napatay. Sa paglikas ni Sultan Khalid, inilagay naman ng mga British ang bagong sultan ng Zanzibar na namuno sa ilalim ng bandila ng Britanya na si Sultan Hamud.